Ano kaya yung nasa ibaba ng hagdan? Sandali. Kung ano at sino ka man. Dila mo lang ang walang latay dito. Sa sinturong hawak ko. Ay nako, si Eduardo lang pala. Hindi na naman makaakyat sa kalasingan. Kala ko naman kung ano na. Makatulog na nga ulit. Oh, Eduardo. Buti naman at nagising ka na. Wala akong madaanan kanina pa. Muntik na akong madapa at nakahambalang ka dyan sa hagdan.
Mm, anong oras na ho ba, Nay?
Alas dos na ng hapon. Sus Mariosep kang tao ka. Bakit ba kasi napakahilig mong uminom? Hindi ka lang mahilig uminom. Kapag umiinom ka pa, kailangan lasing na lasing ka. Paano bang huminto ka bago ka mawala ng ulirat?
Ay.
Ano? Anong isasagot mo?
Mm, may pagkain ho ba? Humihilab na ng tiyan ko eh.
Naglaga ako ng buto-buto ng baka. Humigop ka ng maraming sabaw para mawala yung hangover mo. Maupo ka na dyan at sabayan mo ko.
<laughs> The best ka talaga, Nay. Ang swerte ko talaga at ikaw ang nanay ko. Karing!
Uy! Putik na malagkit! Ikaw, Eduardo, kung hindi ka naglalasing, namamerwisyo ka!
Kanina pa ho kasi kayong natutulog, Nay.
Oh, himala. Dito ka sa bahay maghapon.
Pahinga, Nay. May trabaho bukas.
Mabuti at alam mo. Kala ko magpapakalango ka na naman.
Grabe naman si nanay. Hindi naman ako araw-araw umiinom. Minsan nga, wala naman talaga akong planong tumagay. Natatakam lang talaga ako sa pulutan.
Puso, tigilan mo nga ako, Eduardo. Dinahilan mo pa yung pulutan.
Totoo nga, Nay. Kagabi nga, ang unang inalok sa akin, yung kinakain nilang pulutan. Napaupo tuloy ako. Pagkatapos kong sumubo, edi tagay na yung kasunod. Yun, nagsunod-sunod na. Ayun, nalasing ako. <laughs>
Ano ba yung pulutan?
Eh, nakalimutan ko na yung tawag, Nay. Maanghang eh. Ano daw yun? Hiniwang baga saka puso ng baboy.
Baga ng baboy. Eh di ang lansa nun.
Ano daw, Nay? Pinakuluan daw ng matagal sa alak na pangluto.
Ano ba yan?
Pati pulutan may alak.
Hindi naman nakakalasing yun, Nay. Ginagamit yun sa pagluluto.
Ano kayang putahe yon?
Medyo maasim din, Nay. Nagtatalo yung anghang at asim. Tsaka may carrots.
Ah, alam ko na. Bopis. Bopis yon.
Yun, yun nga, Nay.
Masarap ding ulam yon, lalo na kapag mainit at umuusok ang kanin.
Oh, Nestor! Mag-isa ka na naman dyan. Hindi ka sumama sa amin. Ang luwag pa dun, oh.
Ah, hindi na. Okay na ako dito.
Ay, nako. Sige, dito na lang ako uupo para may kasama ka.
Hindi naman kailangan. Sanay naman ako mag-isa.
Pero mas masarap kumain nang may kasama. <laughs> Kain na tayo.
Oh, hindi ka tumabi sa tropa kaninang tanghalian ah.
<laughs> Namiss niyo ba ako?
<laughs> Loko-loko. Bakit ba kasi naglalapit ka dyan kay Nestor?
Kawawa naman, pre. Walang kumakausap. Mag-iisang buwan na yan dito. Wala man lang kaibigan.
<laughs> Ang weirdo kasi niyan. Parang hiyang-hiya sa sarili. Kapag naglalakad, laging nakayuko.
Mahiyain lang, pre.
Eh tsaka, ang lungkot ng aura. Parang laging galing sa lamay. Parang kapag sinamahan mo, lulungkot ang buhay mo.
Grabe ka naman, pre. Mahiyain lang. Siyempre, walang kaibigan yung tao, kaya malungkot. Kaya nga sinasamahan ko paminsan-minsan para mabawasan yung pagkamahiyain.
Psst, ewan ko sa'yo pre. Gawin mong misyon yan. Wala kasi akong tiyaga sa mga ganyan.
Oh, Nestor! Nag-leave ka daw ng apat na araw. Saan punta mo?
Uuwi lang ako sa amin. Fiesta kasi.
Oh, saya siguro ng piyesta sa inyo.
Oo naman. Masaya ang piyesta sa probinsya. Madaming handa. Bukas yung pinto ng mga bahay. Tapos kahit di mo kilala yung may-ari ng bahay, pwede kang pumasok sa loob at makikain.
Aba, ayos yun ah. May ano din ba dun? Yung, alam mo na, inuman.
Hindi naman mawawala yung inuman kapag piyesta. Gusto mong sumama? Para naman maranasan mo ang piyesta sa probinsya.
<laughs> Okay lang ba? Di ba nakakahiya? <laughs>
Uh, hindi. Imbutido ka sa akin.
Ha?
Eh, hindi. Imbitado kita. Sama ka sa amin sa piyesta.
Ah, ayun! Sige ba? Makapag-file na din ng leave.
Oh, pre, malayo pa ba?
Tulog ka lang. Gisingin kita pag malapit na.
Kanina pa kasi tayo nakasakay dito sa bus. Sakit na ng puwet ko. Haba pala ng biyahe papunta sa inyo.
<laughs> Oo pre, mga apat na oras din mula sa bayan. Malapit-lapit na tayo pre.
Ay, sa wakas, nakarating na rin tayo, pre. Anong oras na ba? Parang madilim na.
Hmm, alas singko pa lang pre. Mapuno kasi kaya makulimlim.
Oo nga, no? Yung mga dahon ng mga puno, nagsasalubong na sa gitna ng kalsada.
Basta, kapag nasa amin na tayo ha, huwag kang lalabas. Dikit ka lang lagi sa akin.
Ha? Bakit naman?
Siyempre, dayo ka. Hindi ka kilala ng mga tao. Pag gusto mong lumabas, sasamahan kita. Para lang iwas disgrasya. Tay, nandito na po kami.
Ay, mabuti naman. Kung hindi pa kayo dumating, aabangan ko na kayo sa kanto. Sana kasi inagahan nyo ng alis. Hindi ba, Nestor? Kabilin-bilinan ko sa'yo na hindi ka dapat nagpapaabot ng dilim sa daan.
Ah, Tay, si Eddie nga po pala. Katrabaho ko.
Eddie, buti naman at nakarating ka dito sa amin. Nestor, buti naman at nagdala ka ng malaki-laking katrabaho. O siya, kumain na kayo. Siguradong nagutom kayo sa mahabang biyahe.
Naku, oo nga. Bawal uminom ng walang laman ng tiyan. Halika na, Eddie. Subo muna tayo kahit unti. Uy, Eddie boy. Puro kapulutan. Tagay muna.
<laughs> Ang sarap kasi ng mga pulutan. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag.
Alin ba? Ito?
Oo, pre. Ang sarap. Medyo maanghang.
Ah, tenga ng baboy yan. May konting mayonnaise. Sa kanilagyan ng siling green, dinakdakan kung tawagin pre.
Ah, eh ito. Anong tawag dito? Sarap din ito, oh. Mapait na maasim.
Ah, yan ba? Pinapaitan ang tawag dyan. Lamang loob yan ng kambing at nilagyan ng apdo. Kaya medyo mapait at may konting sampalok kaya maasim.
Mahilig pala sa masarap na pulutan yung bisita mo, Nestor.
Carmen, ikaw pala. Si Eddie, katrabaho ko.
<laughs> May dala akong masarap na pulutan para sa inyo.
Mm. <laughs> Nako, nag-abala ka pa. Ang dami namang niluto ni tatay.
Espesyal to. Kaya kailangang tikman nyo. Kapag fiesta lang ako nagluluto nito, piling-pili kasi ang mga sangkap kaya malinamnam. Iwan ko na dito sa lamesa, ha?
Ah, eh, sige. Tirahin namin maya-maya. Salamat, Carmen, ha.
Sige, mauna na ako.
Hmm, saan mo dadalhin yung dinuguan?
Itatapon ko.
Ha? Eh bakit mo naman itatapon? Sayang naman.
Ganito ang lagi namin ginagawa sa pagkain binibigay ni Carmen tuwing may okasyon.
Ha? Bakit?
Ang bali-balita kasi dito sa amin, kampon daw ng kadiliman niyang si Carmen.
Huh?
Maninilong ba kung tawagin dito sa amin?
Ano yung maninilong?
Magandang babae, pero pagdating ng hating gabi, nagiging malaking aso. Ang kinakain ng mga maninilong, tao.
Ha? Seryoso, pre? Naniniwala ka pa ba sa mga ganyan ngayon?
<laughs> Wala namang masama kung mag-iingat. Sa ang dami pa nating pulutan. Sobra-sobra pa yan. Huwag na natin kainin yung dinuguan. Baka lamang loob ng kung sino yan.
Oh, Nestor, lasing na lasing itong kaibigan mo. Nakatulog na.
Oo nga, tay. Iwan ko muna dito sa balkonahe. Magigising naman siguro yan.
Sa bagay, safe naman siya dyan. <laughs>
Mm. Malaki naman ang lamok dito. Sakit kumagat. Nakakaistorbo ng tulog. Ah. Eh, teka. Si... Si Carmen ba yung naglalakad? Hmm, masundan niya. Kunwari, isusuli ko itong pinaglagyan ng dinuguang ibinigay niya. <laughs> Biruin mo nga naman. Dito pa yata ako makakahanap ng love life. <laughs> Carmen. Bilis na akong maglakad ng babaeng to. Oh, pumasok dun sa barong-barong. Lapit lang naman pala ng bahay niya sa bahay ni Nestor. Halos ilang hakbang lang. Carmen, bukas naman pala itong pinto. Dapat sinasarado niya lalo na't ganitong gabi na. Carmen? Saan naman kaya nagpunta yun? Kakapasok lang kanina. Bukas yung ilaw sa kusina. Baka naman nandun. Hmm. Lansa naman ang amoy dito sa kusina. Madami sigurong niluto itong si Carmen. Nako, ano yung nasa ibabaw ng lamesa? Teka, braso ng tao yun ah. Binalat ang braso ng tao. Eh, saka naman biglang lumitaw tong aso. Saan ba nanggaling to? Pagkalaki-laki. Itong mga mata, parang nagbabaga. Kailangan ko makaalis dito agad. Naku, sinusundan ako ng malaking aso. Huwag mo na akong habulin! <laughs> Nanay ko! Pareng Nestor! Tulong!
Nestor! Si Eddie! Hinahabol ng malaking aso! Iabot mo sa akin ang itak! Dalian mo!
Eh, ito po, Tay!
Eddie, pumasok ka agad sa bahay at isarado mo ang pinto. Ako na ang bahala sa aso!
Dito ka lang, Eddie, ah. Tutulungan ko lang ang tatay. Tay!
Isarado mo na ang pinto, Nestor.
Ay, nasaan ho yung aso?
Nakatakbo. Pero inabot ko sa balikat. May tama. Sa pakiwari ko, hindi normal na aso ang humabol sa'yo, Eddie.
Eh, saan ka ba kasi nanggaling, Eddie?
<laughs> Diyan lang naman sa labas. Nagpahangin.
Si Carmen ba tong makakasalubong natin? Si Carmen nga. Uy, Carmen. Eh, bakit may benda yung kaliwang braso mo?
Wala to. May sugat lang ako sa balikat. Nadulas ako kagabi.
Ganun ba? Eh, sige, ingat na lang ah. Una na kami.
Sige, hanggang sa muli, Eddie.
Oh, pare, parang tinamaan ka kay Carmen.
Huh? Hindi ah. Bakit mo naman nasabi?
Eh parang umurong yung dila mo. Pero alam mo, yung iba, kapag nakikita yung gusto nila, namumula. Ikaw, namumutla. Parang nawala lahat ng dugo mo sa pisngi.
<laughs> Ha? Ganun ba? Matagal pa ba yung bus? <laughs> Sana dumating na. Uwing-uwi na ako.
O, eto na. Tayo na.
Dear Love, dinuguan. Masarap na pulutan pero kinailangan kong talikuran. Kapag may nag-aaya sa akin ng inuman, una ko talagang tinatanong kung ano ang pulutan. Mula nang makipamista ako sa probinsya nila Nestor at nang makilala ko si Carmen, ay hindi na talaga mawala sa isip ko na baka mahaluan ng ibang sangkap ang putahing dinuguan. Kaya kapag hindi ko kilala ang nagluto ng pulutan, pasensya na. Pero idederetso ko yun sa basurahan. Di ko man maiwasan ang pag-inom ng alak, sinisiguro ko namang maiiwasan ko ang pamumulutan. Isa man akong tumador, hindi naman ako tirador.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>